Magandang buhay sa inyo, mga kahabi. Nandito tayo sa farm ni Don Coco. So, ito yung ginawa natin na ano, na Azolla pond actually before. Kaya lang ngayon, inire-reset natin kasi mas marami pa yung palaka kaysa sa Azolla. <laughs> So, kasi once na pag talagang naitlogan na ng palaka, eh siguradong ang Azolla natin ay mauubos. Kaya ngayon, i-reset natin, i-drain namin. Although may Azolla pang konting natira, de-drain, pag nalinis natin, saka ulit tayo maglalagay. Actually, ang isa sa maganda rito, pwede ko i-advise kay Bossing to gawin na lang ark. So, pag ito nilagyan ng mga Australian ano, red claw lobster, eh malaking bagay din kasi maganda to, eh, malaki-laki tong lugar. Kaya ngayon, linis muna. So, reset muna namin. So, katulong ko si Ian sa pagre-reset ng ating Azolla pond na pwedeng i-convert sa ano, pang-ark. Yan. So, sa dami ng ano kasi dahon. Kaya ano, kaya bumabara. So, yan. Ang maganda lang dito, may draining system kasi kaya ano. Then meron din tayong water source dun sa kabila. Mamaya papakita namin sa inyo to pag nalinis natin.
Go!
So ito, mga kahabi, tinanggalan lang ng tubig. Ito ay wawalisin, then maglalagay tayo uli ng tubig. Kasi sayang, napakagandang pond dito. Actually, pang crayfish. So, i-suggest ko kay Bossing yung kanyang gustong crayfish eh, dito muna ilagay kasi napakaganda, napakalaki. So, iyan ang gagawin. Kaya linisin lang namin to. Pag maganda na, later babalikan namin kayo, pakikita ko sa inyo. Salamat at magandang buhay sa inyo lahat.